Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangalan nga Angelica, seventeen years old, estudyante. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa kalit nga mitubo sa akong private part. Bago pa lang gyud ni, ug nahadlok ko. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hala eh, ano man ni eh. Kalain ba sa kong kuan eh, katol man kaayo. Kalain sa ko na kong kauton nga niya pa man ko sa eskwelahan.
Ay, G!
Hmm.
Doon nga to uli ha. Hindi ako i-chika nimo.
Ha? Um, madugay pa ka Fat kay usahay baya no. Nabaya kay buhaton sa armory. Maglangay-langay pa ka dito kay naa dito ang imong crush nga officer.
Hmm?
Magdali man gud ko.
Ay, excuse me no. Dili ba ako ingon ana.
But you are.
Che! Okay, sige. Di na kumadto. Tayo pa anong nagdali di ay ka.
Di naman maantos, eh.
Uy, Angelica, ikaw ha, kung maka-judge ka na ako ha. Ingnan dili na gani kumadto sa akong crush ba?
Tay sa Fat ha. Siya lang ko kadali ha.
Ha?
Ay, salamat. Niya na gyud ko sa C R. Mm.
Dili maayo nga magpataka kag kaut anang imong private part. Kay masamad na.
Oh. Ala, nahinumdum ko. Ingon man diay si mama nga dili maayo nga kauton ang private part. Ala, tuod. Dili diay tuod maayo nga kauton ni kay basig maapektahan ang akong virginity. Mm, kakatol ra ba gyud? Hmm, antuson ko na lang gyud ni oy nga dili kauton. Kay basig masamad.
Maayo kay wa nimo kauta.
Nahinumdum man diay ko sa imong giingon nako, ma.
Nipis magod ng panit sa ato. Ah, maong dili na maayong kauton.
Pero nganong nikatol sa ka Tomasa?
Na, kapila na tikaing na. Sukad sa pagsugod pag yun nimo kadaga, nga magtuon lagi ka og proper hygiene.
Ako bitong nituman. Sobra naman gani ko kaarte. Pero ambot nganong mikatol pa gyud to.
Ha, basta dili gyud na hilabtan ha. Kay matinga niya ng mabana nimo kung hilabtan na nimo.
Ma. Mm. Eh, ano sab ni kakatol nga no man jud ni siya. Uy, katol naman jud kaayo.
Angie, dugay pa kada C R.
Ah. Ha? Um, ka- kadali na lang, ma. Bahala ni, uy, di na gyud maagwanta. Pahala na lang gyud ni. Lami na jud kay siyang kauton. Mm. Tu, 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 ay. Ay, kanindot pamati ang gikaot nako ang katol sa akong private part. Mm. Oh. Hala. Hala, tempa. Nalagi ko'y nakautan nga kamay nga bukol. Oh. Hala. Mm. Bukol man gyud ni, uy. Nganong naa man ko ini?
Ug ang.
Natintal gid ko kaut sa katol dapit sa akong private part. Kay di na magyud maakwanta ang kakatol. Katol na gyud kay siya. Mao tong may nahikapan kong bukol gamay. Mahadlok ko musulti sa akong mama kay daan baya akong gipasidan-an niya nga dili hilabtan ang akong private part. Unya.
Ay, dili na tamang lingkod ha while magkaon ta aning banana Q G. Dali.
Okay, Fat. Mm. Agay!
Oy, ano ka oy? Mura man kag nakalingkod og Tampax nga nibarog ka man daig balik.
Ah. Agay. Nganong sakit man to siya ilingkod?
Angie, Chi, ngano ka oy?
Ah.
Lingkod og balik balingkod.
Ay, mo barog lang ko eh.
Unsa?
Ah, ngano man ni, uy? Sakit sab kay siya ilakaw. Hala, basig tungod na ni sa pagkaut nako sa akong private part. Kasab-an jud kong mama ini. Bahala na, uy, di lang gyud nako siya sultihan nga ako ning gikaut. Inig-abot na ko ron sa bahay. Ako ning suwayan og research sa Google kung unsa ni. Bartholin cyst and abscess. Bartholin cyst? M- Mao ning magawas akong pag-search sa Google. Delikado ka ni.
Ha?
Nasad ka ani, Fatima? Nahadlok na ba ko ani do?
Ay, gadlok, uy. Matambalan raman gud na.
Nagasuy ka ani?
Oh, pero ako raman tong gipasagdan. Huwag tang raman.
Sure? Wa kay gitumar?
Oh, gitumaran na ako antibiotic.
Ha? Magtumar gyud tag antibiotic ani?
Oy, dili magpatakag tumar-tumar og tambal ha, Angelica. Ilabi na gyud na ng antibiotic. Dili ba gyud ka pwede mo inom anak kung wa na giresita sa doktor nimo?
Mao ba, ma?
Og dili man siguro ka makapalit anak kung way resita. Ngano nakatumar man ana ang imong amiga? Nagpa-check up ba siya?
Wa ra lagi, ma. Gipasagdan ra niya, nya gitumarag antibiotic.
Uy, mao na. Magpa-check up ta og doktor ana, Angelica.
Ha? Di lang ko maoy, mauwaw ko. Nagsago lang akong gibati kung magpa-check up og doktor kay gawas nga mahadlok ko. Mauwaw sab gyud ko nga may lain nga makakita aning ako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, una kong nabantayan sa akong private part nga mikatol ni. Unya, pagkaut nako, naa na may bukol. Unsa man ni nga klase sa bukol? Akong i-research sa Google, Bartholin cyst kuno o abscess. Delikado ba ni? Duhang pangutana, nganong naa man ko ani nga klase sa bukol? Diin man ni nako makuha o unsa may cause ani? Di ba ni ordinaryo nga bukol o infection ba ni?
Ikatulong pangutana, ang akong amiga naa sab kuno siya ingon ani sa una. Gipasagdan na kuno niya o wa niya pa operahi. Gitumaran ra kuno niya og antibiotic. Mutumar sab ka ko ana? Makapalit ba sab ko ana bisag wa ko'y reseta? Ikaupat og katapusan, mauwaw og mahadlok man ko mopatan-aw og doktor ani uy. Pero kung magpa-check up ko, unsa man kay buhaton sa doktor nako? Posible ba nga operahan ko? Pwede ba nga tambal lang unta kay mahadlok jud kong operahan? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angelica.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Doctor Rene Obra.
Kami gihapon, again, we're back mga suking tigpaminaw.
Yes, we're back, Attorney. Ikaw ang mutambag, of course, sa mga legal, ako sa medical, psychological, o mga drug-related nga mga problema.
Yes. Problema, busa ay na ninyog dugaya guys. Padayon gihapon ming mudawat anang inyong mga suwat suliran. Pwede ninyong ipadala sa
Suliran underscore six one two at yahoo dot com or
sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page.
or diri ba sa atong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo.
Klase-klaseng pamaagi, di ba, Dok? Kung unsaon nila pagpadala ang ilang suwat namo.
Yes.
Nalantay hangyo nga unta kumpleto ang detalye.
Yes, kaya para may balutag, asa man taman ang atong programa makaabot.
Yes.
Oo.
Og ang mga hinungdan, sinugdanan sa inyohang mga pangutanag, mga problema, hatagi mig backstory.
Gini.
Kay para?
Yes, para sa maayo pagpakatambag po nato, attorney.
Sakto, Dok.
<laughs>
Og mas nindot pud ang mahimong script sa ato ang mga script writer niya.
Yes.
Nindot ang mga ang drama nga mapaminaw nila.
Ah. Mahatagan og kinabuhi, no?
Yes. And mga greetings nato for today, Doc.
Yeah, akong i-greet ang ako mga kaila sa Mindanao, no?
Mm.
Sa, sa Mindanao, uh, may pagpaminaw ni Glicerio Galulo diya sa Cagayan de Oro City, uh, Doctor Leo Ramirez diya sa Bukidnon, ah, Doctor uh, uh, Lino Arangues sa Davao, Doctor uh, Tinapay, uh, Doctor uh, uh, nalimutan ko.
Hala, Doc, ha? Nakalimutan kasi mong i-greet, ha?
Tungkol sa kadaghan sa mga Doctor um, Attorney uh, Kwan, Attorney Tan, ha?
Yes, sa kadaghan magpag-greet tinuod. Attorney Tan, yes.
Ah, yeah.
Also to Randy Fortuna of Inabanga, Bohol, kang Mister Solon Javier. Also to um, Maria Luz Abelia Balberos of Busia, Barangay Madugo, Toledo City, ug sa iyang tibuok banay ug pamilya, labi na sa iyahang bana nga si Sir Alan Balberos ug sa iyahang lolo ug lola kang uh, Henry Ompad, kang Diana Abapo, Roslyn Abiso, Alice Antugop, Antu, Alice Antugop. Hi, Attorney Elaine. Pareha ba mig birth month sa iyahang anak. June seven, hapit na. Happy birthday, advance happy birthday to Justine Antugop. No, relax lang din ha. Happy birthday to you. Jillian Monique Smith Larino and to Suy Kamomot Mercado.
Yes, ug sa mga atong mga empleyado diha sa D O H T R C Argao, may pagpaminaw sa atong mga gwardiya, no, si Wagas Bren, si Marson uh, uh, Audrey uh, Loberas, Jeffrey Tampos Lizaldi ug si Sir Rustom Panugaw ug uh, atong mga kaubanan diha sa Albor Liboron Carcar, mga Kampugan uh, family, Marlex, uh, Mar Marpil ug si uh, Badong, ha.
Mm-mm. Hello.
All right.
Mm-mm.
So,
Punto legal ta karong uh, adlaw, Doc, no?
punto medical.
Punto medical di ay, punto medical ta karong adlaw.
Yeah. So, ang ato magtatampo karon adlaw ato ni si Angelica, Angelica, no?
Mm-hmm.
Mga ba?
seventeen years old.
seventeen years old, wag gyud butang niya nga.
Why address?
Estudyante pa na siya, attorney.
Padani sa kini ang akong suliran official writers page.
Yeah, may tuod kini sa nin ako no ning tubo siyang private part, no?
Mm. Yes, no? Bata pa man siya, seventeen years old.
Oo. seventeen years old.
So una niyang pangutana, Doc.
So, yes.
Ah, una kuno niyang nabantayan sa iyang private part nga nikatul.
Oo.
Unya, pagkaut niya, naa na kuno'y bukol.
Oo.
Unsa man ni nga klase sa bukol? Iyang gisearch sa Google, Bartholin cyst kuno or abscess.
Oo.
Delikado ba kuno na?
Yes, na ako giningi kuan na to ni, no?
Mm.
Ako giningi kuan na ning Bartholin cyst. Kining Bartholin cyst, uh, naagi ni siya sa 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 of course sa mga sa mga private sa babae, no?
Yes. Private part sa babay? Babay ra na, Doc.
Oh, babae rin siya, walay Bartholin cyst sa mga lalaki.
Okay.
Kung kani kani siya masudlan og fluid, attorney.
Lalaki, okay. Okay.
Actually kini mga mass formation sa atong lawas, duha rin sa kalkasi, either cyst or tumor.
Oh. Tumor.
Kung tumor gani, mass tissue na siya sa sud.
So, mas gahi.
Kung gahi, kung cyst kani siya, fluid, no?
Okay. Okay.
Uh, nga watery, humok, no?
Watery. Okay.
So mao na siya nga kung ma-infected gani ning inunta kining uh, Bartholin gland, mo na nang mahulog og Bartholin cyst, no?
Mm-hmm.
Of course, uh, kung kung mangihi ka, sakit, unya uh, kung makigilawas ka, no, sex sex contact, na na inunta painful, uh, dis, gitawag na mo dyspareunia, no?
Mm. Mm.
Mao na medical term niya na.
Okay.
So unsa may hinungdan aning Bartholin cyst, ato ni kanang too much shaving, no? Kanang too much shaving, no?
Ah, okay, correct.
Oh, maka-introduce mo na siya, labi na ang imong ginagamit nga nga, nga paagi sa pag-shave dili kayo sa sterilize, no? O dili kayo sa limpyo.
Correct, correct. Wa sad siya musulti diri, Doc, no, kung mang shave ba siya or magpa-wax kay uso man nas babay, either shave, wax or plucking.
So, ah, uh, uh,
Unya dapat ba ya di ka pwede maligo after for four hours at least.
yes. After. Oo. Yes, kay ang water might might be contaminated with the, the germ.
Mm. Correct. Nya open ang pore.
Oh, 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 mao gyud.
Correct. Mm.
So, Unsa may kaduha niyang pangutana natin eh?
Kaduhang pangutana, nganong naa man ko aning klase sa bukol?
Unsa kuno yung mga hinungdan?
Diin man ni nako makuha or unsay cause ani?
Yeah.
Dili ba ni ordinaryo nga bukol or infection ba kaha na?
Infection ni siya na mabal- mablock ang inunta ang ang pagdaloy diha sa sa inunta fluid diyang dapita, no?
Okay. Mm.
So mo accumulate, no?
Mm. Mm.
Actually dili ni siya ingnog klaro gyud kaayo ba unsa, pero closely related ni siya ato na sa sexually transmitted infection na like gonorrhea, ah, chlamydia or ah, kanang Escherichia coli nga infection.
Mm. Okay. Mm. Pero kung seventeen pa ni, hopefully di pa ni sexually active, doc.
Wow, di pa na siya sexually active.
Oh.
Pero I- I'm not saying uh, sexually active pag <laughs> Angelica, no?
Oh. Pero i-check lang pod ha, kay wa ta takabaw.
So, uh, basig nag-shave ka, wa pa ta kay ba, oh?
Mm.
So, mao na siya nga, dili ni siya tungod kay na-stress ka, daghan kang gitrabaho, wala.
Oh.
Lahi ni siya ang hinungdan sa Bartholin cyst.
So, basin sa shaving ni niya.
Ah.
Mm. Ikatulong pangutana, iya ko nung amiga naa sad ko ni ana sa una. Unya gipasagdan ra kuno niya, wa siya nagpaopera. Gitumaran ra kuno niya og antibiotic, unya mutumar basad kuno kaha siya. Makapalit ba kaha kuno siya maski way reseta?
Ano so ay gyud og nay nay resita, no? Dili tanang mga tambal over the counter, no?
Correct. Mm.
Labi nag mga antibiotic nga isog-isog. So kinahanglan gyud moduol gyud ka, magbutang mo yung address, Angelica, no? Moduol gyud kag doktor, ah kanang mga public ah, any doctor can prescribe antibiotic.
Mm. Unsa nga doctor, doc? Any any G P? Okay.
Bisan ako psychiatrist man ko, I prescribe ampicillin, cephal-
Mm. Pero lain-lain man pud nga antibiotic, lain-lain pud nga bacteria or infection i-treat, di ba?
Yeah. Kay ideally, attorney, no, diya sa hospital setting, ang mo paghimuon is to make a study, laboratory.
Mm. Mm.
I-culture na namo sagaran ang sample ba, sample sa fluid.
Okay. Mm. Mm.
I-culture or paibaw kung unsang klaseng kagaw ang naa.
Pero makibaw mo og unsa. Mm.
Kung dili ba siya antibiotic.
Then you can prescribe the antibiotic. Mm.
Usually mga antibiotic ang mga gamit ani kining pareha ng am- amoxicillin, ampicillin, cephalosporin, no?
Mm. Yes.
Ah, uh, daghan kayong mga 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 antibiotic depende na sa discretion sa imong attending doctor, no?
Okay.
So ma mao na nga uh, pareha sa imong amiga, ah, maayo ra gyud siya.
Ma-check.
Of course, you have to maintain uh, hygiene, no?
Correct.
Kay kanang hygienic gyud ka.
Like I said, kung nang-shave or nag-wax or magplaka, especially sa imong private part or maski sa imong ilok, mutubo man gyapon na siyang mga ingon ana nga fluid nga sis kung, like I said, maligo ka right away or ma-expose siya to germs or dili sterile.
Ah. Oo.
Sakto ka.
Ang imong utensil nga gi- gipanggamit.
Ang imuhang mga gipanggamit.
Ah.
Correct. Katapusan niyang pangat, pangutana, Dok. Mauwaw ug mahadlok man kung mupatan-aw og doktor. Pero kung magpa-check up ko, unsa kay buhaton sa doktor nako? Posible ba nga operahan? Pwede ba nga tambal lang unta kay mahadlok siyag opera?
Yeah, ideally ang doctor nga imong duolan ni O B G Y N, no? Kay naman sa imong private part, no?
Mm.
O B G Y N.
Yes.
Unya depende na na sa clinical judgment sa imong O B G Y N doctor kung operahan ba, eh, murag i- i-drain lang bitaw, i-drain lang. No di kay kung ano buslutan lang ang mugawas ang fluid or most likely ha, para sa ako, akong ah, clinical experience, antibiotic can really help, no?
Mhm. Mhm.
And then uh, Kung balikon sa makausap pa, kinahanglan nga clean gyud ka. Hy hygiene kay kung naa magali kaagaw nga naa diha, kung hygienic ka, kung clean ka permi, di na siya makadaghan, no?
Mhm. Correct.
So yung yun sa nang ipang feminine wash ninyo, attorney.
Mga fem Lactacid, Betadine, kana.
Ah, ah, kana.
Oh, those are P H Care, kana.
Ah. Alright.
Dako kay na pugtabang to clean always.
Ah. Alright.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Og once again, ako si Doctor Rene Obra. Thank you very much.
Mhm. Sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon.
Sa uh,
Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa atoang programa.
yes, og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa all over the world. Ah, as, assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters all over the world, especially gikan sa Mindanao.
Mhm.
Daghan kitong mga Muslim brothers and sisters nga minaw na to ni.
Yes, correct. So daghan kayong salamat.
So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center with Atty. Elaine Bathan, ang salamat ug maayong adlaw.
Daghang salamat ug maayong adlaw.